Nawawala na ng pag-asa ang ilang kaanak ng nawawalang sabungero matapos ang pag-atras o pag-urong ng ilang complainant sa kaso. Tulad na lamang ng kaanak ng mga nawawalang sabungero na sina Mark Joseph Cortez Ignacio at Glenn Arzen. Nagulat ang mga kaanak nito sa biglang pag-atras ng ilang mga complainant at nababahala sila na makakaapekto ito sa kanilang kaso. Ilan umano sa nag-withdraw ng kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa anim na security guard ng Manila Arena ay ang pamilya ni John Claude Enunog, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, Roel Gomez at magkapatid na James Bakay at Marlon Bakay sa ilalim ng case number one na na-file sa korte.
Para pong nawala na rin kami ng pag-asa kasi bakit sila lang ang pinanghahawakan namin, biglang umatras sila. Nagtataka po talaga kami. Yun ang palaisipan po sa amin na bakit sila umatras.
Ah, malaking tanong sa amin yung kung bakit eh. Kasi from the start, sila yung nagsimula nung laban eh. Sa kanila nagsimula yung laban na pag-ere ng missing sabongero na to dahil sa kanila, yung silang sila mismo. Kasi sa amin talaga kami nagkaroon kami ng takot noon eh, na lumabas sa media. Then, nung lumabas sila, sumunod na lang din kami eh. Tapos nagulat na lang kami na kung bakit na sa kanila lang kami humugot talaga ng lakas ng kasi sa kanila talagang malakas ang ebidensya. Sa amin kasi talagang parang wala eh. Kaya hindi namin malaman talaga kung bakit, kung ano dahilan. Hindi rin naman namin sila nakakausap pa.
Sa kapatid naman ng nawawalang si Michael Bautista, ayon kay Ryan Bautista, nabayaran daw ang mga ito kaya umatras. Apat na milyong piso daw ang bawat ulo ayon sa kanyang pinanghawakang source.
Umpisa pa lang po naman, nag, nag-usap-usap na kami na sabi nila ilalaban namin ng gandudo. So bakit gano'n na lang po ang ginawa nila? Sinira yung paninindigan nila, inano nila ng pera. Dahil lang ba sa pera, sisira yung paninindigan mo at yung pamilya mong nawawala dahil sa pera ipagpapalit mo.
Ang mga kamag-anak muling dumulog sa Department of Justice. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mayroong mga pamilyang naghain ng affidavit of desistance o pag-urong sa kaso para dito sa mga nawawalang sabungero. Maliban pa dito, nagkaroon daw ng bayaran o settlement sa kaso. At dahil sa pag-atras ng mga complainant sa case number one, ayon sa kalihim, pinahihina nito ang iba pang kaso sa mga nawawalang sabungero.
And one of the family members was here earlier, uh, non-committal, but to tell us that they had settled already. At uh, pina- may mga affidavits tayo on record about them withdrawing the cases. And this, of course, weakens our cases uh, o kaya uh, makes our cases uh, in the other in the other instances from one to from two to eight a bit weaker.
Sinabi naman nito na ang pamilya Lasco ay inalok naman ng twenty million pesos kapalit ng pag-urong para sa pagkawala ni Ricardo Lasco na isang master agent.
Kagaya na sinabi ng Lasco family kanina, inalok sila ng pera, hindi nila tinanggap kasi hindi kaya ng kanilang kalooban na gastusin ang pera dahil wala na yung kapatid nila, gagastusin nila yung pera. Doon pa lang mababasa mo na kung ano ang nangyayari. Nagkakabayaran.
Sa kabila nito, ayon kay Remulla, maaari pa namang ituloy ng gobyerno ang paghain ng mga kaso.
Uh, theoretically, the state can still continue the case, even with the desistance of the families. But in our regime of law kasi, we give big importance or a lot of importance on the loved ones as, as the private offended parties. Di ba? Kasi we are, the public is always, uh, is, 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 when the public takes offense, that's why we file the cases against these suspects in behalf of the Republic or the people of the Philippines, di ba? But when, when, when uh, the families as private offended parties, which we give very, very heavy uh, bearing to, are the ones who ask that the cases be dismissed. Under our legal tradition, we allow it to happen.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.